May lupa ang dulo.
Ah, tambo. Oh.
Oh, oo.
Parang tambo ito. Oh. Magandang umaga po mga FarmVin. Araw po ng Biyernes. Paanim na araw po tayong wala pang power. Pero may battery pa naman po tayo. Kaya tayo nakapag-vlog pa po mga FarmVin. Okay naman po kami dito. Tuloy po ang trabaho natin dito. Tayo po may dalang tubo mga FarmVin. Bakal po. Tayo po ay magpapalit ng ano po, ng ganito po sa balon natin. Sa kinukuha na ng tubig. Gawa nung nakaraan po ay plastic. Ay yun po ay nasa tapat ng niyog, yung ating balon. Ay kapag ka nangangawit, pag bumagsak sa balon po yung ano, isang buwig ay nababasag. Kaya tayo po bumili ng ito pong tubo yan. Oh. Nakasit na po ito. Yan. Naka-elbow na para mas matibay po. Kasama natin si Mami May.
Hello po. Pagpagan mo yung dulo, daddy.
Ay mamaya doon na.
May putik. Di, isawsaw mo doon sa dulo.
Yes. Ito po yung lalapat doon sa ano, loob po. Ayan po yung ating hose po. Oh. Ang ating gagamitin itong malaki ni. Galing sa balon.
Ay, itong maliit na ito.
Itong wala yan.
Ano ito?
Yan ay luma.
Bunutin?
Oh.
Uy, no, interior, daddy.
Ha?
Interior.
Ayun pala. Oh. Kala mo hindi masyado nabaha dito eh, ano? Ah, nung nakaraan po ito hindi matawidan.
Hanap ka ng tatawiran.
Oo.
Saan ka nakatawid?
Doon din sa ano, nag-antay ako ng ano.
Ay, di, tagal mo pa pala doon nakabantay.
Ay, tagal.
Habang ako ang tagal din na doon naka, ano sa babuyan.
Interior pa rin oh. Pagkadami interior na ano, na ano. Siguro rin sa mga house natin ano. Oh. Pwede pa.
May tubig ah.
May tubig pa naman eh. Oh.
May tubig ah. Patayin mo na, takpan mo.
Tutupiin ko. Yan, kakaunti po, labo. Mahina ito.
Para mahigop na mamaya, huwag mo na patapunin.
Kakatiin po natin mamaya.
May tubig din pala.
Ito na po idudugtong natin malaki. Di uno din para mas malakas po ang pressure. Magiging dalawa na po ang ating kukunan ngayon ng tubig po.
Ah, ito ba yung putol dong isang hose?
Alin ba? Oo, yung pinutol ko. Ito yun.
Adi, may hila na yan doon.
Itong isa.
Oo. Itabi at para hindi nagkalat bagay mausisa may mga kukuha ng.
Hmm? Sabi mo.
Ito lang ang dadala, oh, liit na plastic.
Kaya pala ang liit ng dating.
Ito po, oh. Liit, oh. Papalitan po natin. Parang ang haba, mi.
Huh?
Ng ating pagkaputol.
Sabi ko sa'yo, magdala ka ng... Testingin mo muna. Baka naman yun ay hindi nakasagad.
Awan na, oh.
Sagad ba yun?
Hindi ko alam. Mamaya, testing natin.
Nag-isilip. <laughs> Hindi may kubra. May laywan pa? Ha?
Meron. Andito, laywan.
Saan? Pasilip mo.
May laywan po mga FarmVin. May alaga tayo dito.
Alagang iba nila ano?
Ayan, oh. Kaya matamis po yung ating ano, tubig din eh. May honey. Ayan, oh. Wala pang pulot, ano? Walang pulot. Wala pa pong pulot. Para po yung PVC na papalitan natin. Ito. Nakapalaman pala ito sa ano.
Papalit po ng tubo ng tubig. Kaya pag nabagsak po yung nyog ay na babasag ng PVC.
Papalitan po ng tubo.
May bukal sa baba.
Meron po, kinukuhaan po ng pangdagsawin, panlinis sa baboy.
Talaga po nasa baboy.
Tatanggalin natin ari. <clears throat> Tigas ah. Kasama namin ito sa palaman eh. Nung nagbuhos kami. Tiktikin natin ang martilyo. Yung martilyo ako dito.
Kukunat pala, ano?
Kunat.
Ayun na, atras, daddy.
Oh, may bakal. Bakal nga.
Uy, bakit nagkasya yun?
Ibuhos nga yan eh. Binuhos na namin. Nasaan na?
Ah, ayun, pako.
Yung
Yun.
Shit na.
Ang haba.
Tukod ito.
Ayan. Ah.
Tukod. Hindi pala ang pala.
Ay, paano yan?
Yes, din.
Baka hindi umano. Oh.
Yun. Yeah.
Malalim pa.
Ayun. Ayun.
Sabi ko sa'yo malalim pa eh.
Ayos na ito.
Baka naman hindi humigop ng tubig at nakatukod.
Parang ang konti yan.
Kung aanuhan mo pala yan, Daddy. Kukuha ka na may sanga dito. Para hindi bumaba sa ilalim.
Ayan, ito. Hindi tayo ito madala.
Hindi yan. Basta kumuha ka lang ng may sanga, mga dalawa.
Yan, madre ka.
Para hindi sumagad sa ilalim. Wala ka kasi mailagay na stopper.
Dito na lang ma-adjust tayo. Ano? Yan. Dito lang makakuha po ng sanga tayo.
Ba't bubunutin mo?
Ha?
Ba't mo bubunutin? Titingnan mo.
Eh, baka may ano, bara. Ano na?
Oo, tayog niyan, Daddy. <laughs> Ay, dyan mo ilalagay. Diyan yan? <laughs>
Yan.
Yan, kailangan hindi hihigop ng putik.
Angat.
Hawakan ko ba? Ay, ko. Ay, malalagot naman yung tali mo.
Ano po? Alalay lang muna.
Lagi pa isa. Uusos yan.
Dapat ay ano?
Dapat talaga sa langa.
Yung hindi.
Ano? Tansi.
Wire.
Natutunan ko yun. May kipay tansi.
Hindi ka ito madali ng ano.
Di yan. Kailangan palitan mo yan ng tansi.
Babagsak din ito. Pansamantagal po.
Parang nga us-us.
Salanga, lagyan ko salanga ito.
Dini. Alalay.
Kukuha pa na may salanga. Ari po, mas malaki mga kapambin. Lagyan natin ng suporta pa po.
Gagabay.
Bato.
Ito ba yun?
Ba?
Yan, dyan na. Isa pa. Ibugsok mo pa. Isa pa. Yan. Pukpuk eh. Martilyo. Para lumubog. Ayun o.
Ayaw pa.
Yan. Napasobra naman ata.
Babatak na lang pataas. Bah, hindi kaya. Ayan.
Yan, tapos itali mo uli.
Yan, matibay na ito.
Yapos mo doon sa isa.
Yan sa interior.
Laki.
Bali ganito po. Yung dulo nito, nilagyan po natin ng tali. Sa dulo, nakatupi po.
Nakatupi.
Pag po nilagyan natin ito ng tubig, siyempre baba yun. Tapos tansya natin medyo madami na, saka natin sasalpak dito.
Pupupuno.
Pagtanggal dun sa dulo, hugot na po yun.
Punuin mo na nga naman.
Ganito po ang pamamaraan kung paano magkati ng tubig sa balon. Wow na wow po ano, parang wow na baka ah. Magiging madali na po ating paglilinis. Dalawang hose na po ano na gagamitin.
Ano, puno na.
Ayos na.
Tapos, anong sunod na gagawin? Step 4.
Dito.
<laughs> Step 4.
Sasalpak na natin.
O, paano yan?
Tabi, tabi.
Bitin.
Tabi mo.
Atras po ako.
Pag-aralan ko pa nga kung anong susuot o ano.
Puputulan. Op, op.
Babaakin ko na lang.
Kamay mo ha. Wala, ang haba maigi.
Hihigop pa pataas ito.
Oo. Pag hindi nagkaigi, di take 2. <laughs> Bakit hindi pati haya? Pataklob talaga.
Pag-aralan pa.
Ayan, patingin. Kamay mo. Ayan, ayos ah. Parang ang haba kasi.
Yelo. May singaw ito.
Ay, interior ah.
Ay, kung yan ay salpak mo.
Yan.
Sa loob.
Ito.
Testing mo.
Hindi kaya ano. Liliit. Hindi liliit eh.
Oo, ay yun na may pag ano, yung malaki pa rin. Yan.
Parang liit eh.
Hindi yun. Wala nga mga singaw nga yun.
Ganito na lang.
Oo. Kasi yun na yun. Maganda pa ang lagay.
Pwede. Yan. Ganyan na lang po. Testing. Kung gagaan ang ating ginawa. Lagyan natin interior muna.
Tatalian na po.
Yan, tapos na po ito. Gawang Pinoy.
Gawang Pinoy daw po yan. Puro tali.
Tara.
O, takip eh. Yan ang mga talent ng Pinoy. Ang magkati. <laughs> Yan, tinakpan na po.
Sa baba po tayo. Doon, sa dulo.
Nasaan na?
Doon, sa dulo.
Alin ba yun? Ito na yun.
Saan?
Yung maliit sa ilalim.
Sa pispan niya.
Oh.
Dito na po tayo sa dulo mga FarmVin. Ari po, oh, yung tinupi. Ano ka, meron na may.
Oo, sa'yo, babalik ka doon pag wala yan.
Ah, meron lakas po. Oh, yan, oh.
Oh, lako. Pag luminaw.
Pag luminaw, ibig sabihin, nasa balo na. Yung dulo.
Ba't nawala?
Ah, ba't nawala? Nangangati. Ah, doon laang. Ba't nawala? Palpak ano?
Kulang yung lagay mo.
Makapaglagay tayo dito.
Dito mo na lang isaksak ng hose.
Saan?
Dito.
Diba? Ayan, malakas.
Ayun na!
Yan, oh. Yun! Ipunin ko. <laughs> Palpak ata.
Matunog.
Mapalpak.
Kala ko dati sinasaksakan mo lang hose. Pwede ah.
Pabalik dito.
Yung maliit. Alin ba?
Yung malaki.
Yung malaki. Saksak mo doon, bunutin mo doon.
Pabalik dito. Para magkameron.
Taliris na.
Magkakameron.
Baka hindi kayang isampa doon sa ano.
Pwede natin pabalikin yung galing sa sapa.
Oo nga. Yun nga, isasaksak mo dyan.
Din, yan oh.
Doon mo na anuhin.
<clears throat> Yan.
Talian mo! Para mapuno hanggang doon sa taas.
Tapos tanggalin mo ha. Tapos tanggalin mo ha.
Sisigaw ka.
Ayan tali nito.
Testing.
Yan. Bale yung huspong isa galing sa sapa, ating pinabalik dito sa puno nito.
Sapa.
Yan. Umahon ng tubig.
Hihilahin palusong.
Pahila ulit pa ano, palabas. Hindi po kaya kanina nung ating ginawa. Ba't nawala uli? May bara ito. Sa linya. May ipit ito. Hindi kaya oh.
Testing isa pa. Talian mo ng maayos dun.
Hindi, ang lakas ng ano. May bara ito.
Saan?
May ipit sa linya ng kahoy. Lakas naman oh. Bakit pag ano napuputol? Ibig sabihin hanggang doon laang. Hindi makaakyat. May ano ito, barado.
Susunsun ka.
May isang oras po lumipas mga FarmVin. Iniwanan po natin ito kanina. At nagpakain po tayo kay Bunso. Nasa school po ay. Testing po natin ngayon.
Pag di nagkaigi.
Pag hindi nakaigi ay dun sa puno po ating babawasan yung taas po.
Balik sa puno.
Kaya tayo kumuha din ng lagaring bakal uli. Tapos bumili tayo ng bagong blade po. Dito mi. Yan, ito po yun. Ano kaya? Yan, lakas ah. Testing. Oh, ba't wala uli? Ayan, hindi pa tapos. Mari galing ilog eh. Ay, sapa. Oh, ba't na wala?
Wala, hindi talaga kaya humigop.
Hindi pwede ano. Bakit kaya?
Ibababa talaga yung daddy.
Mataas maigi. Ayan, hindi pa naman ah. Kanina pa eh. Ano nangyayari dyan? Baka may bara sa gitna. Bakit napuno agad?
Hindi, kailangan talaga ibaba.
Yung ano, adjust natin. Yung tubo.
Matayog maigi.
Tara.
Kulang yung pwersa para humigop.
Wala po. Balpak.
Ibaba natin yun, tapos ganyan na lang din ang pagkakati natin mamaya.
Yan, na ano ah. Yan. Nalakas ah.
Dapat tudo na ito ay. Wala oh. Yan, natudo ah. Galing ito doon. Hindi magkaigi po. Balik po sa puno mga FarmVin. Huwag lang tayo titigil, magkakaigi din po. Mga hanggang dito lang po pala yung ano, yung tubo natin. Walang isang di pa. Yung ating ginawa kanina ay isang di pa mahigit pa rin. Kaya wala po. Ayaw umakyat. Siguro ay
Nakatukod po siguro yung dulo dun sa ilalim.
oo, siguro po ay ano, tukod. Gagawa natin ng paraan, hindi din magkakaigi. Huwag lang titigil po. Laban na kung laban.
Ouch.
Biglang lakas po na ulan kanina. Pag minsan po ay palpak din ang ating <laughs> gawa. Pero ginagawan po natin ng paraan. Hindi naman po laging perfecto eh. Meron pong perfecto yung pangalan ng tao.
Nagkilala ako. <laughs>
Si Ka-Perfecto po. Laging perfect ang gawa po eh. Gawa bang pangalan lang pala. Sino nga dito? Hindi magkaigi. Yayapos na lang natin eh. Tapos ano, babawasan natin ng dalawang dangkal ang ano ni yung baba.
Babawasan mo.
Hindi magkaigi eh. Haba.
Dalawang dangkal lang.
Dalawa.
Sukatin mo na. Oo, mahaba pa. Yung iyo hanggang dito lang. Ay, tama pala.
Tama na.
Walang yun nga palang ano. Dalawang dangkal nga.
Naputulan na po natin mga FarmVin. Sakto na kaya? Yan.
Ganyan lang yan dati. Ayan, baka sakali pa.
Tapos ito. Dito na ito.
Putulan mo yan.
Napuputulan natin ito. Yayapos na natin din eh.
<laughs> Kuha pa ng <laughs>
Yan. Yun. Ay, ganda.
for sure. Sigurado na yan.
Sure ball na ito.
Ito baga daddy, malapad-lapad oh.
Yan. Ayos na ito. Pinababa na po natin.
Dati po kasi ganyan ng setup. Ay ngayon ay <laughs> akala niya po yung magkakaigi at napahaba yung putol niya ng tubo.
Binalik sa dati.
Eh, hindi magkaigi.
Balik sa dati. Yan, tapos na po mga FarmVin. Doon naman tayo sa dulo. Testing uli. Hanggang magkaigi.
Hanggat hindi nagkakaigi.
Tara.
Go, go lang. Dapat tinabasan mo ito, daddy. Eh.
Wala naman.
Baka ano, baka may basag. Wala. Baka natataga. Buntot ang asawa. Ika nga'y umulan bumagyo, kita'y magkasama.
Sumama uli ang panahon po. Po may bagyo uli. Ano kaya?
Ako, <laughs> hindi ko, wala kami mabalita.
Wala po tayong balita. Wala pang power.
Wala pa rin power.
Pero sa kabilang barangay po, sila ay kanina kahapon. Meron daw po. Ewan ko mamayang hapon. Ito, final na ito.
Sigurado ko?
Yan o.
Ay, napugak na nga.
Final na po ito.
Ayan.
Nagkaigi din. Tinagalan po natin ng ano, pasirit dito.
Iniisip ko kasi sabi ko ba't ang daming putik.
Kaigi din po.
Sabi ko tsak na yun ay barado. Ayan, no, nabuo na nga ano.
Mas mapapabilis po yung ating paglilinis ngayon.
Yan!
Tigisa na po kami ni Mami ng hose.
Kanina hindi man lang na ganyan, no?
Hindi. Mas mabilis na ngayon.
Ayan, malinaw na.
Makakasave na tayo ng isang oras.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Oh, yay!
Salamat po. Thank you, Lord.
Sabi ko sa'yo, tagalan mo lang eh.
Ito na po yung panlinis uli natin pangalawa.
Galing na yan doon, ano?
Oh, ito na.
May hangin-hangin na.
Ayos na. Doon ko na ilalagay. Final na po.
Kanina ikay ano na eh. Di na maintindihan.
Tinagalan lang po natin. Huwag lang mainip. Ayos na. Babalik ko na po yung linya doon. Kaya ko naman po dito nilagay para makabuelo po sa baba. Ayos na ito.
Yan, buo na. Oh.
Mas mabilis ang ating ano ngayon. Paglilinis. Yan oh.
Ay, dalit, baka maiga naman.
Hindi.
Hindi pa yung kaya igahin.
Bago pala ang malakas na sila.
Kailangan wala yung hangin.
Ayan, dami oh.
Nililinis pa. Yan.
Ay, dami pa pala.
Graba.
Ah, nahigop.
Nililinis pa yung kanyang ano, flooring.
Ah.
Medyo sagad yung ating pagkalagay siguro.
Baka.
Ayos na, tara.
Ah. Sabi ko sa'yo, napataas lang yung lagay natin kanina.
Taas tayo. Ayos na po. Lakas.
Malakas na.
Oo. Yan. Ah.
Alin na yan? Alin na yan?
Papunta na doon.
Yung sa babuyan na yan?
Oo. Dugtong na po natin. Kaya maglilinya pa rin doon pala sa baba.
Alin yung nasirit?
Wala na. Doon na.
Mapunta na ako doon. Ayan na.
Ba?
Sige, atras mo lang.
Dugtong po natin. Papunta nito sa babuyan po. Parang sa kami na
Malinaw din yan. Mamaya pag gamit na gamit na.
nangagat.
Haba.
Parang may mahugot.
Lamig. Ba't kaya ang sama na naman ang panahon? Buti nakapagbilad ka ano.
Balik po ulit sa dati mga FarmVin ng panahon natin. Ayun. Kaganda na po nung sa araw kahapon. Tatlong araw na maganda na. Baka may low pressure na naman ah. O bagyo, hindi natin alam.
Tapos na po kami magpakain. Yari na, malalaki na, oh. Mabilis po, natapos. Ayan.